Hello mga momshies! Another day, another mini vlog na naman tayo! Ngayong araw nga ay aalis muna kami ni Ellie dahil nga marami nga kaming bibilhin ngayon para nga sa aming bahay. Dumaan muna kami dito sa may J N T dahil nga meron kaming isasauli na parcel dahil nga hindi ko nga nagustuhan yung aking in-order sa Orange App. Sobrang bilis palang mag-return ng parcel at wala na nga akong binayaran. Pagkatapos nga doon ay nagpunta naman kami dito sa D B Mart dahil nga magkakanvas nga ako kung magkano nga ba ang linoleum ngayon. Summer vibes na nga at dito nga sa D B Mart ay napakarami na nga mabibilhan mo na pang beach outing. At ganyan nga si Ellie kapag nagpapahiwatig na gusto nyo nga yung isang bagay. Nagpunta nga kami dito sa may likuran, dito nga banda yung bilihan ng mga gamit sa bahay at nakakita nga ako nitong lamesa at nagandahan nga ako. Plastic material nga siya pero wood nga siya, kaya nga sabi ko nga ay bagay na bagay naman yun sa tema ng aking bahay. Nagulat nga ako dahil ang dami palang vinyl sticker na tinda dito sa D B Mart ay iba't iba nga yung design, ay ikaw na nga lang ang mamimili kung ano nga yung type mo. Meron din pala ditong P V C floor stickers at ang ganda nga ay parang ito nga yung gusto kong ilagay doon sa aking sahig sa salas pero sobrang mahal naman. Nagtingin na nga rin ako nito sa Orange Shop at ang nakita ko nga doon ay nasa twenty-three nga lang yung isa pero dito nga sa D B Mart ay nasa thirty-nine nga ang isa. Hindi nga kaya ng budget kaya nga lumipat na lang muna ako dito sa may kabila dahil dito nga yung bilihan ng mga linoleum. Ganito nga lang yung available nilang mga design. Medyo manipis nga yung isang to pero medyo mura lang dahil sixty-nine nga lang ang isang yarda. Napagdesisyonan ko nga na hindi na nga lang muna ako bibili dahil titingnan ko nga muna doon sa palengke kung medyo mura lang ba din doon. Umalis na nga kami dito at nagpunta naman kami sa Genstar. Yun nga yung aming palengke dito. Nakailang bili na nga rin ako ng linoleum kaya nga alam ko nga kung saan yung bilihan doon nga sa aking suki. Iba't iba nga din yung mga design nila dito at iba't iba nga rin yung presyo. Nakita ko nga dito, yung nakita ko kanina doon sa may D B Mart ay medyo mahal pala sa kanya dahil one hundred twenty ang isang yarda dito. Meron nga sila dito yung medyo makapal tapos P V C nga yung material pero medyo mahal nga dahil two hundred ninety nga ang isang yarda. Pinikit ko na nga lang ang aking mga mata mga mamshis dahil nga ito nga talaga yung aking nagustuhan kahit nga medyo mahal nga.
Wow.
Pagkatapos ko nga bilhin yung linoleum ay dito naman kami nagpunta sa D B Home dahil titingin nga kami ng mga ibang mga gamit. Dahil nga nasira na nga yung doorknob doon sa kwarto ay eto nga bibili na nga ako ng kapalit niya. Nakakita nga ako nitong L-bar dito at medyo mura lang siya kaya nga kumuha na nga din ako para nga ito doon sa aking hanging shelves. Baka nga mangailangan ako ng extension wire kaya nga kumuha na nga rin ako nitong isa. Nag-request nga yung bata na gusto daw niya nito at ito nga daw yung gagamitin niya kapag siya ay matutulog sa gabi kaya nga pinagbigyan ko na nga. Kumuha na nga din ako ng tatlong bumbilya para nga sa sala, sa kusina at saka sa terrace. Sa tanang buhay ko nga ay parang ngayon nga lang ako bibili ng bombilya, kaya nga natuwa nga ako dahil tinetesting pa pala ito. Nagbayad na nga ako at yun ngang isang bata ay ayun naglalaro na nga at nagkaroon pa nga ako ng free mug dito nga sa D B Mart. Pagkatapos nga naming mamili ay umuwi na nga kami at nagpunta na nga kami dito sa bahay para nga makabit na nga namin agad yung linoleum. Umaliwalas na nga yung aming sahig pagkatapos nga naming mabanlakan at eto na nga, tuyo na nga siya. Kasama ko nga ngayon ang aking nanay pati nga itong aking pamangkin, kaya nga inutusan ko na nga na ikabit na nga itong mga bombilya.
Wow. Ta.
Tatlong bombilya nga yung nawala dito sa sala, sa kusina at saka sa terrace dahil nga dinala nga nung umalis na border. To the rescue nga kami dahil nga aalisin na nga namin tong divider dito sa kwarto at ilalabas na nga namin.
Din.
Divider nga ito ni nanay at sobrang luma na nga nito at nung unang panahon pa nga to, kaya nga hindi niya nga maitapon-tapon. Sobrang bigat nga at tatlong tao na nga yung nagtulong-tulong para nga ito ay mailabas na. Sa wakas nga ay sabi nga ni nanay ay kung sino na nga lang daw ang may gusto ay sa kanya na nga lang daw ito. Nung naalis na nga yung divider ay eto na nga, nililinis ko na nga itong mga natirang kalat sa kwarto at magkakabit na nga kami ng linoleum. Sabi ko nga sa pamangkin ko ay siya na lang muna yung maglagay nitong linoleum dahil nga nasakit nga yung aking balakang dahil nga kahapon tapos nga naiipit pa nga yung aking mga bell-bells. Siya nga din yung makakasama namin tumira dito sa bahay dahil nga wala kaming kasamang lalaki at si Daddy Patrick nga ay hindi pa nga nauwi.
Pa.
Pagkalagay pa nga lang ay sobrang ganda nga at sobrang tuwang-tuwa nga ako, pati nga itong batang ito ay hindi na nga mapigilan ng saya at ayan, naghihiga-higa na nga. Katulad nga siya nung P V C floor stickers na nakita ko nga doon sa D B Mart kanina, pero nga ito ay isang buo na nga kaya nga hindi na nga ako mahihirapan sa pagkakabit. At eto na nga, natapos na nga naming lagyan ng linoleum itong kwarto at ang laki na nga ng pinagbago.
Go.
Etong kwarto na nga lang muna yung aming nalagyan dahil limang yarda nga lang yung aking nabili. Dapat pala ay fifteen yards yung aking binili dahil kulang na kulang pa nga. Sobrang dumi pa nga dito sa may likuran dahil nga ang dami ng bahay ng kalapate. Ang gagawin na nga lang namin ay iaalis na nga lang namin to lahat. Nagwalis-walis na nga lang kami dito sa may gilid ng bahay at ayan nga medyo luminis na nga tingnan, hindi nga katulad nung una. Bukas na nga aayusin yung bubong doon sa may kusina at papalitan na nga ng mga bagong yero. O siya mga mamshis, hanggang dito na lamang po ang ating mini vlog. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!